Oo, yan ang taga-video ni engineer.
Wala.
Ba't di mo sinama ang nag-video sa'yo?
Kasi pag kumita raw si engineer, ang twenty percent ng kanyang kita ay kay Ampol.
Kain tayo ng ano, gabi.
Dinaig pa ang ano, manager.
<laughs>
Gabi-gabi lang. Matamis siya, no?
Pero tama lang yung tamis niya, hindi naman masyado. Masarap pag sinasawsaw sa bagoong.
Oo. Tama na yun.
Pwede nang hapunan na ngayon. Mabigat yun sa tiyan.
Tama na yun kasi may U T I nga rin kami siya.
<laughs> Tama lang.
Ikaw, ate siya, apakaano ka.
Okay na to.
Okay na to.
Ay, minsan lang naman.
Okay na to, engineer. Sana.
Nata, ate siya.
Tama na yun.
Si okay na to.
Hmm.
Tumikim ka na nitong sumang gawa ng banton. Masarap eh. Pwede haluan ng bagoong yan.
Ito na lang ako. Basta ng Sabado, hindi makita nito ko.
Bakit?
Ewan ko, baka tulog na pagdating ko, tulog na ako.
Ang dami mong kinain ay. Ang dami mong kinain.
Nya, pag natutulog, sumasakit yung ganyan. Baka naman natatumbling. <laughs>
Baka nagkatumbling ka doon sa dalawang kama ni Candy.
Marukahan.
Dalaw, dalawa ang kama doon sa kwarto mo eh.
Dalawa-dalawa naman.
Minsan siguro nag-ano pa long jump. <laughs> Sa kabilang kama, papunta sa kabila.
Nagkatalon-talon ka doon ay?
Dating kwarto yun ni ano, ni Sir Bry.
Kamusta naman doon, sir?
Okay lang.
Kay Brian.
Ah.
Dalawa ang kwarto, dalawa ang kama doon.
Saan ba si Sir Brayden dati ang pwesto niya?
Diyan di, sa tinirhan niya.
Ah.
Kay Gla dyan di.
Duman sila dati.
Hmm.
Si ano? Ay, si Jay at si Jeremy.
Tumira ba sila doon?
Doon na talaga yun sa kay Sapalyo.
Ah, sa, kay Sapalyo na talaga sila tumira. Hindi sila napa...
Si Rani.
Si Ma'am, si Ma'am Rana ang madami na tirhan.
Matamis-tamis yung gabi.
Hmm.
<laughs> Si Ma'am Rani ay kila ano, saan ba una si Ma'am?
Bongga sa Ate Rani. Parang hindi siya mapakali.
Doon siya kila Antinone, kay Kapitan ng Nasunogan. Kaso minsan, ang ganda doon, gusto sa third floor, solo niya yun, may C R na.
Ayun, maganda nga yun.
Kaso nga na daw siya nahiya kasi minsan, di ba, overtime. Ay, wala siyang sariling susi, nagkakatok pa siya. Pag overtime na, ewan ko sa,
Ah, yun lang. Ba't wala nga siya sariling susi?
Isa lang.
pero gustong-gusto doon ni Ma'am Rani kasi pag nandun siya sa terrace, ay, yung pera nakikita niya eh.
Pinasa ko sa bagoong.
Saan doon? Banda saan?
Bagoong.
Yung may butika dyan, butika down.
Ah, okay, okay, okay.
Oo, sa tapat ng pier.
Ah.
Nasa third floor siya, solo niya yun. May isang kwarto doon, may third floor.
Parang fourth floor na yun. Third lang ba?
O, tapos mayroon na doon C R, may lababo, may ano kompleto. Doon na siya natulog.
Hmm.
Tapos ano, lumipat siya kila, doon kay sa tinitirhan nila Sheila ngayon.
Ah, ah.
Tapos lumipat doon sa tinirhan ni Sir Bry. Para nakatatlong bahay na siya. Dami niyang nalipat. <laughs>
Nag-chat pa nga sa akin kung gusto ko daw doon sa boarding house niya. Hanggang February.
Si Sir Bry doon ay nalalayo ang tapis na nung tumagal ay nagmahal na.
Galakad kasi siya.
Oo, one five, tapos naging two thousand nung panahon, two five na.
Doon kila ano? Diyan din.
Kaya doon sa tinirhan niya. Magkano upa mo doon?